Magandang araw po, mga kabayan. Kumusta po tayong lahat dyan? Happy New Year po. Maligayang bagong taon po sa ating lahat. Unang video ko po ngayong 2025 ay sasagutin ko po ang isang katanungan na ang sabi po niya is how hard daw po ang basic military qualification. Ganito po ba kahirap ang BMQ or basic military qualification dito sa Canadian Army? Ayun po. So bago ko po tuloy ang sagutin ang katanungan ay kung bago pa lang po kayo sa aking channel, kung ngayon lang po nakita ang mga video ko sa YT, ay gusto ko pong sabihin sa inyo na usually po ang mga pinag-uusapan po namin dito sa video kong ito ay kung ano ba ang buhay-buhay ng sundalo dito sa Canada. At sinasagot ko po yung mga ibang katanungan na itinatanong ng ating mga kababayan na nandito sa Canada. At nagpo-post po ako ng video, nagbabaka sakali po na kung meron po tayong kababayan dito sa Canada na gustong pumasok ng sundalo, ay ini-encourage ko po na mag-apply at pumasok sa sundalo kasi po siyempre maganda po ang benepisyo dito at kahit papaano po ay nakakatulong po tayo sa bansa na ito at siyempre po makatulong na rin tayo sa ating pamilya. Ayun. So sa pagsagot po sa iyong katanungan na how hard daw po ba yung BMQ is unang-una po, kabayan, huwag niyong isipin yung mahirap na training. Dahil kapag ka yun po agad ang mentalidad at iniisip nyo kung mahirap ba, parang medyo negatibo po ang dating. Dapat positive po tayo lagi. Kaya unang isipin natin, siyempre kayang-kaya, Pilipino tayo, lahat na nagagawa natin na katulad dito, nandito nga tayo sa bansang malamig. Ito, tingnan nyo. Ewan kung nakikita nyo, ang snow nga dito sa lamig. Ang lamig sa labas. Kita nyo man, naka-jacket ako, may bonnet pa, meron pang pollard na tinatawag. So dahil malamig. So wag nyong isipin na mahirap.
Ang pang-encourage ko sa inyo ay kapag kayo ay natanggap na o magsisimula na, katulad doon sa isa kong kaibigan na magsisimula na sa next month. Ang isipin nyo po, kapag kayo ay magte-training na, ay nandyan ang mga inyong instructor para i-inspire kayo at i-mentor. Nandyan sila lagi para subaybayan kayo at gabayan kayo sa inyong pagte-training. Hindi kayo magte-training at gugustuhin naman nila na bumagsak kayo. Gusto nila siyempre pumasa kayo. At so i-coach din nila kayo. So mentor and coaching. At sa mga adventurous people, sabi nga, a good fortune for adventurous people. Maganda ito dahil sa pagsimula niyo ng training, sa araw-araw na lang, parang excited ka na gumising dahil nandyan na yung daily inspection ng inyong kit. Kit na pag sinabing kit is nandyan na yung mga gamit nyo, hanggang personal na gamit, pati yung mga gamit na bigay sa inyo ng army, mga baril, pagsimula sa mga tulugan nyo, yan, kasama yan sa mga ini-inspect pagbangon nyo pa lang sa umaga. At sabi nga, daily inspection of your kit aims to contribute to operational efficiency, to promote discipline. Kahit nung nasa Pilipinas pa lang tayo din sa Philippine Army, iyan ang laging ini-impose, discipline. Siyempre, ibang-iba tayo kumpara sa mga civilian dahil tayo pagbangon, sinisigurado natin na ang ating mga hinigaan, ang ating mga kumot, ang ating mga unan ay nasa proper place. Hindi katulad ng hindi sundalo, pwede kang bumangon na nasa isip mo, mamaya ko na lang yan tiklupin, mamaya ko na lang yan ayusin. Sa sundalo, lalo na nagte-training ka, iba. Aayusin mo talaga. May gumagamit pa kami ng ruler. Yung mga PMA dyan, OCS, alam na alam yan. Na para lang masukat talaga at may mga hati talaga yan. May mga pleats talaga yan na Para maayos talagang tingnan. Para pag sa inspection, pagpasok pa lang ng mag-i-inspect, makita agad, oh, 90 degrees, ah, okay, that's good. At hindi lukot-lukot ang beddings. Ayan. So, matitrill kayo everyday na, so be positive lang, huwag panghihinaan ng loob. At pride and above all, it constitute the basis of teamwork. Ayan. Teamwork. Dito kasi, mas pinopromote namin dito yung teamwork among the Canadian Armed Forces members. So, paano mo maipapakita yung teamwork? Halimbawa, dyan sa umaga pa lang na tulong-tulong kayong inaayos nyo yung higaan nyo. Tapos, merong kayong napansin na yung isa hindi niya alam mag-ayos ng kanyang beddings. Hindi niya parang kasi paplantsahin mo rin yun para ayos na ayos yung higaan mo. Pero siya parang lukot-lukot o hindi niya maiayos ng mga 90 degrees, pangit tingnan sa madaling salita. So, diyan napapasok ang teamwork. Magkusa ka na na tulungan mo yung kasama mo, hindi niya magawa yung kanyang dapat gawin, dapat hindi siya tawanan o insultuhin. Dapat tulungan. Iyon ang binibigyan ng emphasis dito sa training. Ganyan din naman sa Philippine Army. Di po ba sa mga nanonood dyan ng mga kababayang Pilipino sundalo? Kasi diyan nagsisimula sa training. Nandyan pa lang kayo sa barracks, nandyan pa lang kayo sa school. At iyan, yung teamwork na yan ay magagamit lalo na pag nasa field. Eh, meron kang kasama dyan na hindi makapagdala na ng kanyang mga bala, yung C9 niya, yung machine gun niya, hirap na hirap siyang dalhin yung 200 rounds. Eh, ikaw naman, kayang-kaya mo, malaki katawan mo, eh, tulungan mo na rin. Diyan na rin pumapasok yung teamwork. Ayun. At ano pa yung mga training sa basic military qualification? Sabi, it also focus on fundamental military skills. Ano yung mga military skills na yon, mga fundamental? Siyempre, dapat alam mong mag-navigate, alam mong gamitin yung compass mo dahil hindi naman pwede lagi. Lalo ngayon, may mga cellphone na, may mga apps, madali mo nang malaman yung kung saan ka pupunta, kung ano ang location na pupuntahan mo. Eh, pero siyempre dapat alam mo pa rin gumamit ng mapa, alam mong basahin ang mapa, alam mong gamitin ang compass mo para just in case wala kang apps or cellphone. Eh, kung nandun ka sa field na walang signal. Ngayon. At saka siyempre, yung weapons handling, eh, dapat alam na alam yan dahil siyempre paano mo iligtas ang sarili mo at ang kasama mo, ang kabady mo kung hindi mo alam ang basic weapons handling. Yan. So, mga pangkaraniwan yan na itinuturo sa basic military qualification at mga ethical issues. Yan. At saka first aid with an emphasis on physical fitness. Yan. Yung sa 8 to 10 weeks, iyan ang mga matututunan nyo pag kayo ay pumasok sa basic military qualification. So going back tayo dun sa tanong, gaano daw ba kahirap? Alam nyo kabayan, yung mga diniscuss ko, madali lang yan pagka kayo ay desidido, determinado na pumasa sa training. Kapag ka naka-assign ka na sa kung saan ka man ma-assign, pagka may mga araw, may mga time na maaalala mo na lang yung mga training mo, ay mangingiti ka na lang dahil nakasurvive ako at siyempre next time ready ka na naman for another training, for another qualification. So ilan mga kabayan, at siguro dadalas-dalasan ko ang pag-video ko at pag-usapan ang tungkol sa kasundaluhan natin dito. Dahil yung mga nakakaraang video ko, nagka-mix-mix na, may mga lakad-lakad. Kasi minsan kasi ipinopost ko din kung bakasyon, may pinuntahan kaming ganito, ipinopost ko na rin sa YouTube. Pero ngayon, hanggat maaari, ang ipopost ko lang siguro, hanggat maaari ay mga tungkol sa kasundaluhan natin dito. So hanggang dito na lang muna mga kabayan at ingat po tayo lagi.